Sa kasagsagan ng Bagyong Kristine dito sa ating mahal na inang bayan, isang Leni Robredo ang nakita ng mamamayang Pilipino na lumusong sa baha at hindi alintana ang maaring mangyari sa kanyang kalusugan. Kita naman natin na kulay burak ang kanyang linusungan para lang matulungan ang kanyang mga kababayan sa Naga City. Kaya lang siguro hindi lang nakatakda na siya ay maging presidenta ng ating bayang Pilipinas. Siguro nakatakda siya para maging mayor ng Naga City para i-honor ang kanyang late husband na si dating DILG Secretary Jesse Robredo na naging mayor din ng Naga City. So makikita naman natin kung gaano ang kanyang pagnanais na makatulong sa kanyang mga kababayan sa Naga City. Pero ang tanong ng ilang netizen, nasaan ba si Sara Duterte na hindi man lang daw nagpakita sa kasagsagan ng bagyo at ang kanyang Office of the Vice President eh wala man lang yatang naitulong? At sinabi din ng mga ilang nasa social media at pinakita pa na imbis daw na tulungan ng ibang tao na nangangailangan ng tulong ay nakita si Sara Duterte sa isang lugar sa Cebu City na umattend ng kasal na isang politiko. Eh, grabe rin to si Sara Duterte, no? Para nga talagang walang pakialam sa kanyang mga nasasakupan, lalo na dito sa ating mahal na inang bayan na hindi man lang inantana ang sinasabing naging sensitive man lamang para ipakita niya kahit kunwari lamang pagtulong sa mga nararanasan ng ating mga mahal na kababayan sa walang humpay na lakas ng bagyo, lakas ng ulan at pagbaha sa kani-kanilang lugar at nakuha niya pa na mag-attend lang sa isang kasalan na pwede namang hindi siya umattend o hindi naman siya at hindi na lang ipakita na photo sa nandun siya sa isang lugar sa Cebu City na umaattend nga ng isang kasal. Ito namang si Leni Robredo, talagang ipinakikita niya sa kanyang mga kababayan kahit hindi pa siya nakaupo ng mayor ng Naga City, isa lang siyang ordinary citizen, ay talagang ang kanyang pagtulong sa kanyang mga kababayan ay hindi mo masasabi na pakitang gilas lamang. Ikaw ba naman ang lumusong sa burak na tubig ay talagang <laughs> siguro ilang politiko hindi yung gagawin at mag-iisip talaga baka sila ay magkaroon ng sakit. Pero to si Leni Robredo ay talagang pinakita niya ang pagmamahal sa kanyang mga kababayan. Kaya sa darating na eleksyon, maging matalino tayo sa ating pagpili sa mga iupo natin sa posisyon, lalo na sa mga tatakbo ng mayor talaga, no? Kung ang iyong napipili na iboboto na mayor ng iyong bayan ay sana ay maging Maganda ang kanilang ipakitang halimbawa, lalo na sa ganitong sitwasyon, sa kalamidad ay talagang naroroon sa kanilang munisipalidad para tulungan ang kanilang mga kababayan na ipakita nila ang kanilang pagiging isang pinuno ng isang munisipalidad. Eh, ang kaso yata, yung ibang mga politiko na lalong-lalo na yung mga mayor at gobernador, sa dami ng bahay nito, siguro hindi mananatili sa isang baha na rumaragasa sa isang bahay, ngunit ito'y maglilipatan sa kanilang mga bahay na hindi binabaha. Yun lang talaga nakakalungkot to sa ating mga politiko. Sa panahon talaga ng sakuna ay hindi mo makikita na tumutulong. Kaya dapat maging matalino tayo sa pagpili ng ating iboboto sa ganitong panahon at sinasabing baka na mabudol na naman kayo at magbigyan lang kayo ng 1,000 piso, 2,000 piso para iboto yung mga nangangampanya, lalo na sa darating na halalan. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiror, magmamatyag dito sa pang-araw-araw nating kaganapan, dito sa ating buhay, sa ating mahal na inang bayan.